Ang crane na ito ay may pinakamataas na kapasidad ng pagbubuhat na 2,400 tonelada, kaya't napakabigat nitong ilipat, lalo na ang magbuhat pa ng ibang bagay. Bawat pagrenta ng ganitong dambuhalang makina ay nagkakahalaga ng humigit kumulang $200,000 at napakataas din ng gastos sa pagpapanatili dahil nangangailangan ito ng nakalaang mga tauhan para patakbuhin. Maaring isipin ng iba na ito'y nakatengga ng ilang buwan, ngunit hindi ganoon ang kaso. Ang higanteng crane na ito ay pangunahing ginagamit sa paggawa ng mga tulay, ngunit madalas din itong gamitin sa pag-assemble ng mga tore ng wind turbine, mga nacelle at blades. Isa itong di maaaring palitan na gulugod ng malalaking proyekto. Maging ang pagdating nito sa mismong lugar ng konstruksyon ay isang malaking hamon dahil ang mga lokasyon ay karaniwang nasa liblib na lugar. Ang pagmamaneho sa mga putikan o lupang daan ay delikado at mahirap. Isang pagkakamali lang ay maaaring magdulot ng pagkakaskas ng crane sa ilalim, lalo na sa mga paakyat na bahagi. Maaari ring dumulas ang mga gulong ng crane na nagiging sanhi upang mawalan ng kapit ang buong sasakyan at posibleng madulas pababa sa dalisdis. Ito ang pinakaikinakabahala ng mga driver kapag maputik ang daan. Ikaw, anong masasabi mo? Salamat sa panonood.